Hapon po sa inyo lahat. Pag Friday, gawin natin Yakap Day. Pag Friday, ramdam dapat natin ang alaga mula sa OWWA, serbisyong may puso. Mga OFWs at syempre yung mga OFW na bumalik na, ito ay patunay na hindi ho kayo nakakalimutan ng ating pamahalaan, lalong-lalo na ng OWWA. After so many years of working abroad, ilang taon ng pagtatrabaho abroad, pag-uwi sa Pilipinas, minsan ho ang ating mga kababayan, ito po ay isang senyales na itong una pa lang siguro ito sa marami pa nating programang ilulunsad, na ang gusto nating iparamdam ay kahit ho sa panahon na hindi na ganun kalaki ang kita ng OFW na umuwi, na tumanda na siya, merong tulong mula sa pamahalaan. Ang utos po ng ating mahal na Pangulo, iparamdam ang programa ng pamahalaan sa OFWs at kanilang pamilya. Kami po sa OWWA, nakipag-partner po kami sa VidaCure, at syempre sa PhilHealth, sa FDA, para ang pamilya ng OFW at mga OFW ay magkaroon ng access dito sa gamot at sa check-up. Nagpapasalamat po kami sa partners namin sa VidaCure. Kasi